Ganito mga idol sa pag uh, scan. Press menu. Pa-factory default natin. Yan. Then press apat na zero. Then okay. Your box will be restored to factory settings. Please wait. So yan mga idol, nag pa-factory default na siya. Ganyan mga idol yung pag-scan. Yan. Nag, tapos press okay. Then okay. Yan, wait lang. Nag-scan pa yan mga idol. I-scan lang natin din para makuha ni ba naman na channel. Kaya bago, bago naman bagang bukas.
Mm.
Bago siyang bukas.
Ano naman?
Dili ba bago, bago bukas naman siya.
Ah, oo. Mm.
Yung factory default ko lang. Pira, kang, pira na kasi mana?
Sampai twenty-seven na. San sini lang.
Ah, ah saan lang? Isa ba lang kasi mana?
Mm.
Hmm.
Lain tayo na niyan.
Hindi na yung pag, pag magpalod ka, saan ka na magpalod?
Ayo kan lod. Signal ina.
Oh, signal, signal satellite G SAT.
Mm.
Nagalod ako. Sige te. Saan ko na lang magpalod?
Mm.
Sa nagmamarketing tayo mga idol. <laughs> Then, no, one, tingnan nyo yan, one thirty-eight T V, then eighteen radio. So, yan, yan ang total channel niya mga idol. So, press okay na natin para mabalik na. Makapanood na. Goods. Goods na te. Anong channel ang ginapanood niyo? five?
Mm. Seven.
seven? Lahat ng problema ay may solusyon. Ano na tayo ka na?
Mm.